Swabbing, swabbing. Iba, iba.
Iba!
Ganon. O, ma- meron ka ba nga maibibigay na mga advice sa ating mga young entrepreneur?
Um, yes, sir. Um,
Eh, paano naman yung mag-alaga ng taong mahal mo?
Oh!
Uy!
Baka alam, alam din niya. Baka may tips, di ba?
Oo. Oo.
Ayan, yan, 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 yan.
Huwag i-alcohol.
Oh, ilagay mo rin sa box.
<laughs>
<laughs>
Swabbing, swabbing.
Iba.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Medyo throwback tong video na to ha, sa mga nagtatanong. Baka sabihin nyo na naman, akala ko ba latest yan Mister Destiny? Eh matagal na yung video na yan eh. Papaliwanag ko lang po sa inyo kung gaano po ka-chemistry, kung gaano po kahusay kagaling pagdating po sa mga bagay-bagay si Alden Richards. Kaya nga po ako, hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Hindi ako basta-basta nagpapatinag, lalo na nga po pagdating sa social media. Ang importante lang po mga ka-AlDub, lagi ko naman pong sinasabi at paulit-ulit ko naman po kayong ina-update na relax lang, di po ba? Alam nyo naman po mga ka-AlDub na may mga tao pong kumbaga madalas magtanong, madalas magkomento, na sinasabi nga po nila, pinapaliwanag nga po nila na kampante ka lang, relax ka lang. Kung mamalay nyo bukas sa makalawa, eh tayo naman po yung pinag-uusapan at tayo naman po ang bida. Bagamat marami pong sinasabi yung iba, maraming komento na tapos na Mister Destiny, talo na kayo, okay lang. Wala naman pong pilitan, di po ba? Kumbaga kung ano yung sa tingin po nila na ikasisiya nila, kung ano sa palagay nilang ikatutuwa nila, okay lang naman po yun. Ang importante lang naman po tayo. Po ba ngayon, taping po o mas inuna po ng G M A Network na ibalita na balik taping na si Alden Richards. Mas binibigyan niya ng pabor ang pagbabalik nga po. Kesa nga po sa mga video na kumakalat na mas nagte-trending, mas pinag-uusapan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang G M A alam naman po talaga nila yung buong senaryo. Sa ngayon, hindi ko, wag po kayong magtaka kung bakit hindi pa po yan binabalita. Kasi malayo pa po. Malayo pa po ang, ang ibig kong sabihin, malayo pa yung pelikula. November thirteen pa po yan. Hindi naman po makikipagbalitaan ng mga ganyan dahil napakalayo pa po, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na gagalaw ang G M A kapag uh, alam Di po ba? Alam na kung, kung kailan malapit na siya, kung kailan palalabas na. Doon lang po yun. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako hindi ako basta-basta nagpapa-apekto. Hindi tayo basta-basta nagpapadaig sa mga bali-balitang ganyan. Ang importante lang po sa atin, eh maging updated po kayo kung ano po yung mga nababasa ninyo, napapanood ninyo sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Kampante lang. Ako nga po, hindi ako basta-basta nagpapa-apekto kasi alam naman po natin ang buong istorya at alam naman po natin ang buong kwento. Bagamat maraming mga senaryo na lumalabas, maraming mga komento na sinasabi nila, okay lang po yan. Hayaan nyo lang, wag na po kayo magpa-apekto kasi hindi naman po tayo mananalo sa kanila. <clears throat> Lahat po ng sabihin natin, lahat po ng gawin natin, magiging bitter lang po talaga tayo pagdating po sa kanila. Kasi nga po, ayaw nilang tanggapin ang katotohanan. Ayaw nilang tanggapin na sina Richard Faulkerson at Maine Faulkerson ang totoong may relasyon, ang totoong, kumbaga, nagmamahal sa isa't isa. Affected sila kasi nga po lahat ng mga binabato natin, lahat ng mga sinasabi natin, eh talaga naman pong totoong naganap at totoong nangyari. Kung ikukumpara mo kina Kathryn at kay Alden, wala. Napaka babaw lang po nun. Napaka, o ba sabi natin na hindi siya ganun ka detalyado gaya ng sinasabi ng iba, gaya ng pinapaliwanag ng iba. Real talk kaya mga kaaldab. Kaya nga sabi ko sa inyo dun sa mga nagpapakalat ng impormasyon na keso ganito, keso ganon, huwag nyo pong paniwalaan yun, hayaan nyo lang po sila. Kasi alam naman po natin ang buong istorya at buong kwento. AlDub lang po talaga yung malakas. Kaya nga po pinaghihiwalay. Kaya nga po pinipilit nila maghiwalay ang AlDubnation. Dahil nga po sa mga nababa, sa mga nangyayarit na gaganap. Real talk to mga kaaldab. Kita nyo naman po yung mga galawan ni Alden at ni Maine. Kita nyo, ramdam nyo yung presensya ng dalawa. Although sinasabi ng iba tapos na yan, wala nang AlDub. Okay lang. Ang importante lang naman po dito, masaya tayo. Hindi tayo binasag ng A B, ng G M A Kapuso, although A B S C B N, di po ba? Gagamitin at gagamitin nila si Alden Richards. Eh sino lang po ba yung malakas ngayon sa social media? Sino ba ngayon ang pinakamainit pagdating sa social media? Siyempre si Alden Richards. Pero kung binigyan po ng pagkakataon si Menggay ng Eat Bulaga na magkaroon ng collaboration gaya po ni Alden Richards, eh malamang sa alamang, di po ba, mas sisikat si Menggay, mas Mas maraming talent na ipapakita si Menggay. Yan yung totoo na hindi, hindi, hindi nila tanggap. Yan yung totoo na kapag ka sinasabi ko, maraming hindi na, maraming naiinis, maraming galit na galit na ayan ka na naman kasi Mister Destiny. Puro ka fake news, puro ka paasa, kahit wala namang ganap, nilalagyan mo kahit hindi naman ganito, hindi naman ganon. Napakarami mo mga bali-balita na mapapa, maiisip ganito ganyan. Sa totoo naman po eh, kung matatandaan nyo yung pelikula ni Carlo Aquino at ni Menggay, binuhat ni Menggay mag-isa. At kita nyo naman po, nag-click one hundred one percent. First day ng first day ng promotion nila sa market, market, nag-iisa lang po si Menggay pero dinumog ng tao. Dinumog ng mga fans. Samantalang sinasabing si Carlo Aquino wala daw, kumbaga may sakit, et cetera, et cetera. Ganyan po ka yung napapan nakikita po natin kay Alden at kay Maine, o kay Alden Richards, di po ba nagpo-promote siya mag-isa? Pumupunta siya sa mga sinihan, sa mga mall. O, walang pinagkaiba kay Menggay. Ganon din po yung ginawa ni Menggay. Ngayon, sino po yung masasabi ninyo na wala nagtuturo kay Maine Faulkerson o wala nagtuturo kay Richard Faulkerson? Pero wala pong pilitan ha. May kanya-kanya po tayong opinion at pananaw. Lagi ko naman pong sinasabi at binabanggit sa inyo kung ano po yung paniniwala po ninyo, kung ano po sa tingin po ninyo yung sa tingin nyong tama, nire-respeto yan at ginagalang ni Mister Destiny. At dito naman po sa channel ni Mister Destiny, wala pong pilitan. Hindi po ako namimilit sa mga taong ayaw po maniwala sa akin o gusto yung channel ko. Ang sa akin lang po, kung AlDubNation ka, mas madali po tayo magkakaintindihan, mas madali po tayo magkakaunawaan. Taliwas po sa mga sinasabi ng iba. Walang gandito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubNation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.